Dyan sa'yo? Sa cellphone mo?
Ano sa'yo?
Yung cellphone mo ba? Tingnan mo kung malinaw sa'yo.
Change pa ako.
Naka-charge ka? Eh, sa kanya nakapal nakasubscribe siya.
Si...
Oo, nakasubscribe siya. Ay, naka-live yan. Wala pang viewers eh.
Ah, naka-live na yan?
Oh, naka-live na yan. <laughs> Naka-live na yan.
Naka-live na pala yan.
Oo. Di tingnan mo sa kanya kung, mal- kung malinaw
May load daw kaya, ma'am? Check mo daw kung malinaw yung ano.
yung live. Naka-live na eh. Ayan.
Moto taxi?
Taxi vlog yan.
Ah, taxi. Bago ah.
Ayan. Ma- malakas yung audio dyan.
Sakto lang.
Ayan. Ba't hindi ka nakikita? Lag?
Hmm. Kaya nga.
Malinaw din eh, na. <laughs> Ayan, sige mag-message ka dyan. Ikaw magla-live. Ba't parang may ugong?
Dilim lang.
Ayan. Ba't parang may ugong? O sa loob? O, di ba ikaw marunong magsalita? Wala pa akong viewers eh. Ayan. Maganda kuha.
Paano mag-comment dito?
Naka-open ang comment section ko eh.
Sa YouTube ba?
Oh, nasa YouTube yan eh.
Hindi makapag-comment.
Bakit?
Ayun o.
Naka-open ang comment section ko. Naka-open, eh, naka-open yan. Naka-open yung comment section ko.
Papawash out. Wala, hindi makapag-comment.
Hindi.
Ay, no, ikaw mo. Hindi makapag-comment.
Great channel to join to.
Nakasubscribe yun.
Ba't hindi makapag-comment? Magbabak tayo. Baka ano yung ano ko eh.